Ayan mga idol, tingnan nyo to. Ito yung saging na galing sa ating mini farm. Mga hinog na. Tingnan natin. Buksan ko lang. Ayan, mga hinog na. Ang gaganda. Tingnan nyo naman. Ayan. Diba? So ngayon, bali dadalhin ko to kila nanay para ipabenta natin. So titingnan natin kung magkano yung mapapagbentahan nito, na saging nito. Galing sa mini farm natin yan. Kahit pa paano eh makakapagbenta tayo. So ayun, bali dadalhin ko lang to. Eh, galing na ako sa kabila, nadala na natin yung saging. At i-update ko lang sa inyo mga idol yung mga ano natin, mga manok natin. Kasi good news. Ito, nilipat ko na dito yung sisiw natin. Yung ating mga native na medyo malalaki na. Ayan. Diba? Ang gaganda nila. Ay, tumalon. Malalaki na. Yan yung unang papisa natin na mga sisiw, yung mga native. Tapos yan. Meron pa rin tayong isang nakakulong dyan. Yan, tsaka sa atin pa rin yung puti na yan. Nilipat ko na doon sa labas yun. Kasi wala na tayong space dito sa kabila. Dito sa ating mga kulungan ng mga manok dito. Kasi ayan, tingnan nyo mga idol. Ayan o. Napakaganda ng good news natin ngayon mga idol. Tingnan nyo. Ayan no. <laughs> Ang dami na nating sisiw. Halos napisa lahat mga idol. Bali ang itlog niya nasa 13. Kaya lang ang napisa lang ay nasa 11. Di ba maganda pa rin mga idol? Kasi ilan lang yung hindi napisa. Napakadami na niyan mga idol. Oh. At hindi lang yan. Tingnan nyo pa. Ito pang isang naglilimlim natin na inahin. Kasi sabay silang naglimlim. Tingnan nyo pa itong isa. Dito sa kabila. Kulay puti rin siya. Ayan.
Ayan oh. Di ba? Ang dami rin yan mga idol. Nasa 11. 11 din yung mga napisa na sisiw na yan. Tingnan nyo. Bagong pisa pa yung iba. Diba? Ang ganda. Ayan oh. Oh. Grabe. Napakadaming sisiw niya. Sana mabuhay lahat at maalagaan natin ng maayos. Kasi doble. Doble yung naging resulta at yung labas ng ating mga sisiw. Dito nasa 11 yan. 11 to. Tapos dito 11 din. Di ba? Bali nasa 22 na kagad na mga sisiw natin. Ayan. Tapos yung nasa labas pa na apat. Di ba? Ayos na ayos. Tingnan niyo naman ang itsura mga idol. Lahat nasa loob na. Ayan. Sa atin lahat yan mga idol. Ayan oh. Galing, grabe naman to. Ayan, pagbukas ng pinto, ayan na sila lahat. Ha? Huh. Nandiyan na sila sa loob. So ayun, papakain din natin sila. Tingnan na. Huh. Huh. Dami. Yan yung mga idol. Yan yung mga inahin natin. Although nabawasan tayo ng isa kasi yung isang tandang natin na yung malaki, yung kakulay nito, yan yung tatay niya, yung kakulay nito. Yun yung pinakang unang-una kong manok dito na native na pangasawa. Pangasawa natin sa ating mga native na manok na namatay. Namatay, nabawasan tayo ng isa. Pero good thing pa rin at good news, doble. Doble yung kapalit niya. Di ba? Ang galing. Ayan oh. Good news, di ba mga idol? Ang dami na natin mga napisang sisiw. Meron pang dalawang naglilimlim. Ayan oh. Di ba? Ang dami pa rin itlog niyan, nililimliman. Tapos meron pa dun sa isa, yung kulay itim nating manok. Ayan oh. Yan. Naglilimlim pa rin yan. Ayan oh. Di ba? Oh. Tsaka ito yung ating paano, malaki yan mga idol. Ang lalaki niya, no? Tingnan nyo naman. Yan yung gagawin nating pampasampa sa kanila or gagawin nating asawa nila para mas malaki yung lalabas na sisiw. Tingnan nyo. <laughs> Daig pa kasi siya ng inahin. <laughs> Inaway ng inahin. Daig pa kasi siya ng mga inahin. Bata pa kasi siya.
Pinakain ko na sila para hindi na sila pumasok-pasok dito sa loob ng bahay. At alam niyo naman, sigurado pagka bukas ng pinto, pasok agad sa loob. Ayan. Gulat yung isang manok kasi si Sunshine nandun sa loob ng kulungan. Ayan, napakain na rin natin yung may mga sisiw. Ayan, nandiyan sa kulungan. At yung isang bumaba, yung isang naglilimlim, kumain din. Ayan o. Diba? Yan, mga idol. Bali, ngayong araw ay pupunta lang tayo doon sa sa mini farm natin at i-prepare na natin yung aking pagtataniman doon. So prepare lang muna natin at titingnan ko pa kung ano yung ating pwedeng itanim doon. So ayun, kahapon pala mga idol, di ba? Nagpabenta ako ng saging. Yung saging na yun ay galing doon sa ating mini farm. Doon natin hinarvest. So ayun, ito yung kita niya kahapon. Di ba? Hindi man ganun kalaki, pero di ba kahit papaano ay kumikita na. So ayun mga idol, bali samahan niyo lang ako doon sa mini farm at bali ipiprepare lang natin yung ating yung aking pagtataniman doon. At ayan, medyo mainit na rin, medyo tanghali na, kaya punta na tayo doon. So ito yung kita natin mga idol. Ayan, may dagdag ko nga lang pala mga idol. Ito yung bagong inahin natin, no. Ayan, di ba? Kakaalis lang nung bagong pisa natin na inahin. Kakaalis na lang natin diyan sa pugad na yan, sa pugaran nila. Ay ngayon, siya naman yung papalit, mangingitlog na rin. Bagong inahin natin yan mga idol. Ngayon pa lang mangingitlog yan. First time niya. At ayan, yung aming likod bahay. Piniprepare na rin nila. Siguro tataniman na rin nila yan. Sa kapit bukid, mga mais. Mais yung tinatanim nila. So, ayun mga idol. Bali, nandito na ako sa mini farm. Kaya lang, yung kambing, pumasok na naman dito. Nasira naman yung mga halaman ko. Yan, tingnan nyo mga idol ah.
Ayan. Sira na naman yung saging. Kinain na naman, tsaka yung mga kamuting kahoy ko. Ayan. Ayan. Nasira yung bandang part na ito. Ayan, kinain yung mga kamuting kahoy. Tapos itong tinanim ko na to. Ayan o. Hukay, nabunot. Tapos yung saging dito. Ayan o. Kinain din. Sinira. So, ayun mga idol. Ito na yung naumpisa natin, no. Nakaisang plot na tayo. Ayan. Diba? Ayan. Bali, inuumpisahan ko na ulit ito. Ayan, hanggang doon. Ayan. Bali na umpisa na natin itong isang plot na ito. Diretso. Pero hindi pa pwede yan. Hindi pa maayos yan. Ano natin yan. Tatanggalan pa natin ng mga damo. Ito, isang plot din to. Ayan, diretso dun. Tapos ito, papunta ron. Tapos yun. So yun ngayon na ang gagawin natin mga idol. So mainit na. Kaya uutay-utayin ko na itong bungkalin para kahit papaano ay may matapos tayo.
Ha, yun mga idol. Bale, naisagad na natin ito dito. Yung pangatlong plat natin. Una ito, pangalawa ito may madampa. Tapos pangatlo ito. So, medyo mainit na. Natapos na natin yung ano, yung pangatlong plat. Una, ito yung una. Pangalawa ito. Tapos itong pangatlo na to. Ayan. Nakakapagod din. Sobrang init na. Buti natapos natin to bago magtanghali. Ayan ah. Tingnan nyo. Ayan. Hanggang doon sa dulo yan. Hanggang doon sa may saging. So hanggang dyan lang mga idol kasi banda ron may mga tanim ng saging. Malilim na kung gagawin pa natin ng plat. Baka hindi rin gumanda yung ating tanim pagka sobrang lilim na. Bale, nagpapahinga lang ako at uwi na rin ako. Tanghali na, nasa 11 na. 11:30 siguro. So ayun. So yan. Bale, balik na lang siguro tayo bukas or sa isang araw pagka free na ulit tayo para mai-prepare na natin. Magawa na natin isang plat. Tapos matanggal natin yung mga damo. Siguro dito magdadagdag pa rin ako. Mga isa, dalawang plat pa dito. Hindi na natin maipasok yung tricycle doon pagka nalagyan na natin dito ng plat at saka tanim. Siguro dito na lang sa bandang bungad, bandang gate. Ayun mga idol. Bale, bago pala ako umuwi, ay titingin muna ako ng pwedeng makuhang ano dito, gulay. Kasi nakita ko kanina may mga pwede nang kunin na ano, pwede nang kunin na pangalan nito, talong. Kaya mangunguha muna ako. Ayan ah. Nakuha natin ah. Andun sa dulo. Medyo mahaba-haba rin yan.
Ayan o. May mga bunga yung talong. Ayan. Mangunguha muna ako para may mapanggulay tayo mamaya pag-uwi sa bahay. Kasi tanghali na rin. Ayan o. May bunga. Sa baba. Tsaka titingin na rin siguro ako ng sili. Tsaka yung ano, talbos ng kamote. Ayan. Na. Pwede na to. Medyo marami na to. Yan. Libre na naman yung pang-ulam natin na ito, mga idol. Fresh na. Healthy pa. Ayan o. May talbos na tayo ng kamote. Meron pa tayong talong. So, ayun mga idol, tingnan nyo naman. Paano hindi ka sisipagan mag ano nito, magtanim. Tingnan nyo naman ang nakukuha natin, oh. Ayun, oh. Di ba ang gaganda? Oh. Kahit pa paano, meron na tayong gulay. <laughs> So ayun mga idol, hanggang dito na lang. Thank you sa panonood at sa suporta.